What's up, mga insan? Ayan, kanina habang nasa bahay ako ng kaibigan ko, bago umuwi, naisipan ko mag-video-video. Ayan, syempre, bago matapos ang Ramadan, at gusto ko makasagip ako ng mga alaala. Malay natin, di ba? Huling ano na natin to, huling taon na natin to. Uy, ba't naman? Ba't parang nagpapaalam na? <laughs> Yan, syempre, magkikita-kita pa rin tayo guys sa susunod na taon. Ay, nakita ko nga pala mga tropa natin sa tabi ng daan, pero hindi na ako ano, hindi na ako, ayoko na, ba't na, ano. Uy, ba't naman kasi nauutal? Yan, hindi na ako huminto kasi pag huminto pa ako, humaba pa yung kwentuhan. Ayan, syempre, maabutan na tayo ng iftar. At ayan, kung mapapansin nyo guys, sobrang konti na lang ng tao. Syempre, umuwi na sila sa nauutal na naman. Ano ba nangyari sa'yo? Syempre, umuwi na sila sa kanilang mga bahay. Yan, kanila dyan sa Barangay Bidin, Poblasyon, ang dami nagtitinda dyan guys. Sa tuwing hapon, lalo na pag Ramadan, yan. Mamimili ka talaga ng iba't ibang putahe ng pagkain dyan na binebenta ng mga nanay dyan, yan. Diba, napakasaya dyan, pero hindi na natin naabutan syempre. Ano na yan, hapon na. Kasi malapit na mag-iftar, yan. Diba?
What?
Konti na lang yung tao kasi nasa kani-kanila ng bahay. Siyempre, huling Ramadan na to, kailangan sulitin nilang mga oras nila sa pamilya nila at sa kanilang mga bahay. Yan, di ba? At yan mga insan, umabot na tayo sa Barangay Ambutong Sisapal. Yan. Usually kasi guys, ang daming mga tao nakatambay dyan. Pero ewan ko lang ngayon kung bakit konti na lang yung mga tao dyan. Usually kasi, ang hirap dumaan dyan kasi sobrang daming tao nakatambay dyan. Pero ngayon konti na lang siguro, nasa bahay na sila kasi malapit ng iftar. Yan, di ba?
What?
At ayan mga insan, habang nagbibidyo-video tayo, umabot na tayo sa Barangay Nunukan na kung saan barangay namin. Yan guys, di ba? Napakatahimik at napakapayapa na lugar. Yung simple lang, very natural and unique lang guys yan. Kung makikita nyo, may isang nunok dyan. Ewan ko sa Tagalog anong tawag dyan, pero sa amin tinatawag ng nunok na sumisimbolo sa barangay namin. Doon din kinuha ang pangalan ng barangay na Nunukan, galing sa pangalan ng kahoy na nunok.
What?
Yan, di ba? Yan, pasok na naman tayo sa history. At habang dumadaan nga ako mga insan dyan sa lugar namin, hinihintay ko nga pala kung sisigaw na dyan sa loob ng masjid na like, buka, buka na ko! <laughs> Pero wala talaga, di pa talaga ang iftar. Kaya dumiretso na lang ako mga insan. Yan, di ba? At habang nagmamaneho ako ng motor mga insan, ayan, nilalasap ko talaga ang ganda ng barangay namin. Pinagmamasdan ko ang mga bata naglalaro sa tabi ng kalsada. Siyempre, mamimiss ko talaga ang mga yan. Siyempre, buwan na naman bago makabalik tayo dito sa isla, di ba? Yan, very simple lang.
Yan, may mga bata naglalakad. Dati naglalakad din ako papunta ng school. Pero ngayon, syempre, may ano na tayo, may motor na tayo. Ay, I mean, motor ng kuya ko yan. Dinala ko lang. Ayan. Ayan. Maraming mga new face. New face. New face. Ayan mga insan, napahinto ako sandali kasi gusto ko i-video yung ganda ng kapaligiran ngayon. Sobrang ganda ng view. At ayun, dumiretso na naman ako kasi baka maabutan na ako ng iftar. Yan, malapit na kasi yan sa bahay namin mga insan. Kaya ayan, patuloy lang ako nagmamaneho. At yan mga insan, nag-iingat din ako. Baka makabangga tayo at didiretso tayo sa puso mo, este, haram. At yan mga insan, di natin namalayan na nakarating na tayo sa bahay. Kaya ayan, pinabagal ko na ang takbo ng motor. At ayan na nga mga insan ang bahay namin, na simpleng bahay namin. Yan, napakasimple lang mga insan. Di pa yan tapos mga insan. Yan, kung mapapansin nyo, napakakalat dyan sa baba. Pagpasensya nyo ng bahay natin kasi simple-simple lang. Yan, at pagdating ko nga pala mga insan, yan, dumating nga pala yung mga tita ko galing sa ano, galing sa laot. Yun, kasama niyang mga kuya ko, mga tito ko yan. Di ba, kakarating lang nila. Ayan, nagluluto sila guys pang iftar. Hindi ko alam sa Tagalog anong niluluto nila yan. Like, yung ano, trigo ba? Eh, hayaan mo na. Yan mga insan, kung mapapansin nyo, napakakalat talaga ng bahay natin. Pero hayaan mo na guys. At bago mag-iftar mga insan, naisipan ko nga pala na i-video yung mga taniman ng tito ko at ng tatay ko dyan. Yan, napakasimple mga insan, mga saging. Saging? Anong saging? <laughs> Banana, yan. Mga gulay insan, yan. Napakasimple lang pamumuhay sa probinsya o sa mga isla yan guys. Kung mapapansin nyo, pakita lang natin yung totoo. At ito nga pala yung tubig namin. Yan, nahulog na naman ng tambo sa loob. May papagalitan na naman. At yan mga insan, kung mapapansin nyo, maraming namamatay na mga taniman dyan kasi sobrang init dito sa isla namin. Kaya sabi ng tatay ko, hinto na muna sa pagtatanim. At yan mga insan, ang tita ko, nagluluto siya para sa pag-iftar namin. Yan, habang yung mga kuya ko naman, naghahanda na rin ng mga inumin para sa pag-iftar din. Yung nanay ko, yan, cutie. Gusto ko lang sabihin sa inyo mga insan, bago matapos ang Ramadan sa taong na to, gusto ko humingi ng tawad sa inyo kung may nasabi man akong mali o hindi ka nais-nais sa iyong mga puso. Gusto ko humingi ng tawad. Ayan, hanggang dito na lang ang ating vlog sa araw na to. Sana maging masaya kayo sa Hari Raya natin bukas. Yan. Happy Eid Mubarak sa lahat ng tao dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Ayan. Bye-bye mga insan. See you sa next vlog natin. Mwah!